So <laughs> Thank you.
Retouch mo, retouch. Yung balbas, yung balbas. <laughs> Malinis.
Wala.
Tangina mo, pawis na pawis. Nagmamantika ka, putang ina mo eh.
Kaya mag-subscribe na kayo para may opisina na kami. <laughs> So Benelli motorcycle at itong Evo 200. Napaparami nga yung nakikita natin na ganito sa kalsada. So sino nga ba si Benelli? So ako nga pala si Azrael Llanes at kasama ko ngayon si Josh para i-review itong motorcycle niya na Benelli Evo 200. So welcome back nga dito sa YBtv at ito ang episode 6 ng YB2s. So kasama ko ngayon ay si Josh Earnshaw. Josh, magpakilala ka.
Yo, what's up mga ka-YB dyan? My name is Josh and welcome to YBtv ulit.
So Josh, first question lang, no, briefing lang. So ano nga ba ginagawa ni Josh sa buhay niya ngayon?
Sa ngayon, ano ako eh, professional tambay.
Professional tambay.
<laughs> Hindi, joke lang. I'm an aspiring seaman, dating waiter sa 5-star hotel.
So Josh, maraming maraming salamat sa pagpapaunlak. So ngayon, tatalo na tayo sa specification nitong Benelli Evo 200.
Walang iyong simula. Specification.
Specification. <laughs> So mapunta na nga tayo sa specs nitong Motobi Evo 200 ng Benelli. So ang Motobi Evo 200 ng Benelli ay pinapatakbo ng 197cc single overhead cam with 2 valves. So sa engine pa rin ay meron siyang single cylinder na may 5-speed na manual tranny. So pinapatakbo pa rin ito ng chain-driven na transmission together with its clutch na wet system. So pag-usapan naman natin yung suspension nitong Motobi 200 Evo. So Motobi 200 Evo ay meron siyang 38 mm na telescopic fork dito sa harap. Tapos sa likod naman ay pinapagana siya ng dalawang coil spring na dual shock absorber. So singit ko na lang din, yung dual coil over niya sa likod ay adjustable ang rebound pero hindi yung toughness ng suspension niya. So mapunta naman tayo sa lights, no? Sa lights niya and turning lights, makikita natin at mapapansin natin na hindi pa siya naka-LED. So halogen po yung turning lights niya at saka yung headlamp niya. Sa likod din naman, ultimo yung brake light, pati yung turning lights niya sa likod ay naka-bulb type din po. So isa yun na pangit dito sa motor na to kasi medyo latest model to pero naka-bulb type pa rin siya. So ngayon mapunta naman tayo sa wheels nito, Motobi 200 Evo. So sa Motobi 200 Evo, ang harap niya na gulong ay sumusukat ng rim na size 17. Sa likod naman ay size 15. So ang gulong na nakakabit dito na stock, ang size na ng gulong na to ay 90 by 90 by 17. Well, sa likod naman, 130 by 90 by 15. Lumipat naman tayo sa katabi ng gulong, which is ang braking system. So itong Motobi Evo 200 ng Benelli ay gumagamit ng dual pot na may brake master na front brake dito sa kanyang harapan. At ang kanyang disc brake naman ay sumusukat ng 285 mm. Well, sa likod naman, naka single pot na disc brake na rin yung kanyang preno sa likod na sumusukat naman ng 230 mm ang kanyang disc plate. So singit ko lang din, kahit naka-disc brake na itong motor natin, harap likod, ay hindi siya equipped with ABS, no? So sa safety features, medyo alanganin siya. Pero kung sanay ka naman na walang ABS yung motor mo, so okay na rin itong motor na to dahil malakas din naman yung braking power nito Motobi Evo 200. Mapunta naman tayo sa dimensions nito motor na to, no? So sa wheelbase niya, ay meron siyang 1440 na wheelbase. At sa ground clearance naman, ay meron siyang 150 mm na ground clearance, no? So abot na abot to lalo ng mga Pinoy na kagaya natin. So sa panel gauge niya makikita natin is very classy look yung kanyang panel gauge na bilog lang. Then sa panel gauge niya is fully digital naman, no? So makikita natin doon yung speed, RPMs, pati yung check engines na indicator niya. So wala rin naman siyang gear indicator dito sa kanyang panel gauge. Pero maganda, meron siyang gas gauge na rin na makikita. So meron siyang push start na available dito at meron siyang kickstart. So makikita natin yung kickstart na yan sa mga motor ngayon, lalo yung mga bagong motor is bibihira na. So ayun yung kagandahan sa kanya. Naaalalayan siya ng kickstart. So meron pa rin tong motor na to kahit latest model na siya. So singit ko lang din, di katulad sa ibang motor na makikita natin dito sa harap ang kanyang ignition o yung susian. So dito nyo siya makikita sa bandang kanan ng motor niya, sa may gilid. So last sa pag-uusapan natin is ang kanyang fuel supply, no? So meron siyang tangke na kaya maglaman ng 11.8 liters of gasoline. And lastly, singit lang natin, ang motor na to ay tumitimbang ng 158 kilograms sa dry weight niya. So napansin namin na 98% na nanonood dito sa ating channel ay hindi pa nakasubscribe. So guys, malaking tulong na magsusubscribe kayo dito sa YBtv.
Huwag kayo puro bold.
Salamat.
Subscribe kayo sa amin.
Yung Viva Max may bayad, sa amin libre lang.
Tama na sarap, babe. Tama na sarap, babe.
So guys, naisala ko na nga lahat ng specs na dapat ko sabihin dito sa Motobi Evo 200 na itong Benelli. So tatawagin natin ulit ngayon si Josh para interviewin sa mga kanyang first-hand experience sa motor na to. So Josh,
You know, sa pre.
stop. So kamusta pare?
Ayos lang, ayos lang.
Ayos lang. Okay ba itong nabili mong bike?
Well, una sa lahat, okay na okay siya kasi usually wala kayong makikitang lower displacement na gantong classic cruiser bike. So, bago siya sa paningin ng iba. Kasi usually, mga higher CC or higher displacement na yung makikita natin sa mga gantong klaseng bike.
Okay. So, isa pang tanong, so bakit ito yung nakuha mong bike?
Ito yung nakuha ko kasi una sa lahat, affordable siya. Okay na okay yung price and gusto ko yung ground clearance niya. Kasi mababa, hindi ka mahihirapan na i-maneuver yung bike. Tapos, una sa lahat, syempre, yung looks niya. Kasi talagang eye candy siya sa paningin ng tao eh. Hindi yung pagka nakita mo siya sa kalsada, uy, ang ganda ng motor, ilang cc yan, di ba yung mga usually pag ganitong itsura ng motor.
Okay. So speaking of price, nabanggit mo kanina, magkano ang kuha mo dito sa unit mo?
So, itong Benelli Motobi 200 Evo na 2023 model, priced siya around 125,000 pesos.
125. Mapunta na tayo sa pinakamahalagang part ng interview, which is ang pros and cons. Para malaman naman ng viewers natin kung ano yung magustuhan mo at ano yung ayaw mo dito sa motor na to. So unang-unang pros para sa'yo, ano yan pare?
Well, yun, sinabi ko kanina, unang-una is yung looks niya. Kasi, syempre, para kasi James Reid yan. Pag nagda-drive niya, pili mo si James Reid ka. Pag nag-drive ka, pukatin mo.
<laughs> Yo, yo, yo.
Para kasi, <laughs> ayun, para si, ano, siyempre, ano, lakas ng dating, di ba?
<laughs>
Tapos, Pros pa natin is yung ground clearance niya. Isa pa kasi well, hindi naman tayo katangkaran.
Okay.
So, komportable siya i-drive. And susunod yung comfort niya kasi as you can see yung foot pegs niya, medyo nakaangat siya ng unti yung paa mo. So, yun, relaxed body position ka. And fuel tank, tsaka ano niya, fuel consumption niya, okay naman. Kasi malaki, so hindi mo kailangan lagi magpagas na magpagas.
Okay. Sa fuel consumption, pre, singit ko lang, gaano karami o gaano kalayo yung tinatakbo mo per liter?
Well, umabot siya, ano, walang reading yung speedometer niya, pero based on sa mga ano, specs niya is usually umabot siya ng 28 to 30 kilometers per liter.
Tipid na rin para sa 200cc, no? So may dadagdag ka pa ba sa mga pros na nakikita mo sa motor na to?
Wala naman, okay naman.
Wala naman na. So after ng pros, so pag-usapan naman natin yung mga naayaw mo dito sa motor na to.
Well, una sa lahat na ayoko is yung ilaw niya. As you can tell, sinabi mo kanina na ano pa rin siya, bulb type pa rin or halogen pa rin siya. So mas okay pa rin siguro kung sana na LED man lang.
Halogen pa rin.
Pero for the price point, talagang meron silang maibabawas na feature sa motor para mas maging affordable siya. And sunod na hindi pa nagugustuhan, yung upuan niya. Mukha siyang malaki, mukha siyang comfortable, pero once na matagal ka na, medyo matigas siya. And sa OBR ko, medyo high blood siya pag matagal na yung biyahe. <laughs> And isa pa sa mga cons ko is yung gearbox niya. Kasi as you can tell, sabi niya sa review kanina, 5 speed lang siya. Mas okay sana kung, or yung transmission rather, mas okay sana kung ginawa man lang nilang 6 speed para hindi tayo nabibitin masyado, ganun.
Lalo naka 200cc naman siya eh. Feeling ko kaya naman.
Oo.
So medyo tinipid na rin yung part na yun.
Pero yun naman, kasi ang purpose ng motor is for cruising lang talaga.
So ano pa nakikita mo mga cons dito, pare?
Alam ko hindi ko na dapat inaangat yung ABS for the price point, pero yun, yes, ito. Ito naman sunod natin i-review.
Nag-review ng Sigma nga pala.
<laughs>
Kung di niyo pa mapanood, panoorin niyo na.
Dapat sumusubaybay kayo sa YB para kilala niyo siya.
Yes, sir.
So balik tayo, yung braking power natin. Okay siya, malakas siya, although wala siyang ABS, which is sa malakas yung brakes niya, medyo nagko-cause ng skid, lalo na yung rear wheel natin. Pagka, kunwari, 60 to 70 kilometers per hour na yung takbo natin, tapos nag full stop tayo, medyo nag-skid na yung rear natin.
Sa front, okay naman.
Sa front okay siya, basta ano, pero once na umabot ka siguro sa mga 70 to 80 kilometers, medyo nagsispeed siya or nagla-lock siya or nagsiskid. Pero not katulad nung sa likod natin, hindi siya ganun ka stiff or ka skid pagka nagbe-brake ka.
So wala na ba idadagdag na cons or pros dito sa motor na to?
Wala naman na, okay na okay na siya so far.
So yun na nga, mga questions natin. Pero isa pang tanong, so ma-consider mo ba na i-recommend to sa mga tropa mo o kaya sa mga naghahanap ng cruiser type na motor?
Oo naman, oo naman. Actually, kahit hindi cruiser type eh, okay na okay siyang beginner bike sa mga gusto pa magsimula kasi yun nga, abot na abot tayo ng mga height ng usual Filipinos, tapos madali lang yung transmission. Kung gusto mo mag-aaral ng mga manual, ganun, dito, itong magandang first starting bike natin. Tsaka hindi kayo papahiya. I mean, nandun din naman yung power, nandun yung looks, tsaka nandun yung comfort.
Ano naman yung mga mod na nailagay mo na dito or naisalpak mo na?
Well, actually, wala naman ako masyado nilagay na mods. Usually, mga essentials lang na kailangan natin. So, nabanggit nga kanina sa review na yung main lights niya is medyo mahina, lalo na sa mga madidilim na or pag naggabi na. So, naglagay ako ng mini driving light dito sa baba. And andito yung switch niya sa may handlebar. So, meron tayong high beam and low beam, which is nakakatulong kasabay nung running headlight niya mismo. And of course, naglagay din ako ng phone holder with charger para pagka may pupuntahan tayo na hindi natin familiar yung lugar, makakapag-Waze tayo or maps. And ano pa ba? Naglagay lang ako ng shock cover dito sa rear shocks natin para hindi siya mahirap linisin. Yung cover na lang yung lilinisin natin. And so far, yun lang naman. And yung side mirror, actually, ang stock nito nasa taas. Dito siya. So nilipat ko lang siya sa baba kasi gusto ko mas cleaner yung handlebar niya. And mas kita ko naman siya dito sa baba, yung handlebar, pagka tumitingin ako sa rear view ko. Hindi lang siya advisable na igilid kasi once na minaneuver mo or iginilid mo yung handlebar, minsan tumatama siya sa tangke, so make sure nakatayo siya. Or get smaller side mirrors na mas okay.
Maraming maraming salamat, Josh. So baka may gusto kang batiin pa bago tayo magtapos?
So yun, thank you. Siyempre, unang-una, batiin natin yung YBTV sa pag-feature ng motor ko and mga kaibigan ko may hawak niyang YBTV, and it's a big honor na makasama na rin dito sa page natin, and hopefully, palaguin pa natin yung page, guys. Nood pa kayo and support the channel.
So guys, na-review ko na nga itong motor natin na Motobi Evo 200 ng Benelli. At nakapagsabi na rin si Josh ng kanya saloobin about sa motor na to. So guys, maraming maraming salamat sa pagsuporta dito sa YBTV. So guys, maaari lang na i-like, comment, share at subscribe na kayo dito sa YBTV. At kung meron kayong gusto motor na ipa-review o gusto i-review namin, pwede kayo mag-comment dyan sa ibaba sa ating comment section. At pwede nyo rin kami i-PM sa aming page na YBTV. Follow us on Instagram and Facebook na rin. Maraming maraming salamat.
Peace. Sure nakatayo siya. Or get smaller side mirrors na mas okay.
<coughs> Kanina ko pa pinipigilan. Kanina ko pa pinipigilan.
Yan.
Ano may wala?
<coughs>